Hello po mga kalaki. Good A M po sa ating lahat. Alas otso na ng umaga. Siyempre, three-digit lucky numbers ang ibibigay po natin ngayon. At siyempre, unang linggo po ng Marso mga kalaki. Mananalo, mananalo, mananalo tayo. Claim it. Ito na po ang three-digit lucky numbers. Singapore, two five four. China, seven three eight. Texas, nine two zero. Israel, three one three. Las Vegas, two five eight. Alaska, seven three nine. Saudi, eight six zero. Japan, one three five. Italy, two two zero. Germany, zero three seven. Korea, eight one three. Greece, two six four. Canada, seven nine eight. Mexico, two two eight. Australia, seven two four. New Zealand, six five zero. India, three one three. Philippines, seven seven six. Thailand, eight nine nine. Taiwan, seven two eight. Ayan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, aalagaan niyo po yan ng three days po bago po natin palitan. Okay? So good luck mga kalaki. Ako po ay tatayarin mamaya. Meron po ba akong hindi nabanggit na lugar? Kung meron po, sabihin niyo po at ibibigay ko po agad sa inyo mga kalaki at i-reply ko po agad sa inyo yan. Okay? At pwede niyo po yung i-rumble. Good luck mga kalaki at happy birthday po sa may mga birthday. Good luck!